Ay di na ngayon ika'y gusto sa habang panahon.
Hello mga mamis, kami nga lang dalawa ng daddy ni Kyle dito sa bahay.
Paano
Ano ba naman kasi nag-training nga ng badminton si Kyle tapos sabay queuing na nga din talaga siya.
kaya
Kaya naman magagawa na nga talaga ngayon ng daddy ni Kyle itong CCTV.
meron
Meron naman mga CCTV dito sa labas ng bahay pero idadagdag pa nga talaga to ng daddy ni Kyle.
inassemble
Inassemble na nga muna niya to tapos bukas pa nga niya ikakabit.
paano
Ano ba naman kasi aalis nga din talaga kami bukas ng umaga.
maya
Maya-maya nga lang din naman ay susunduin na namin si Kyle.
pero
Pero sa tuwing umaalis talaga kami, nagdadala nga talaga ako ng Biogesic at iba pang mga gamot.
pati
Pati nga yung vitamins namin ng daddy ni Kyle ay nilagay ko na nga dito sama-sama.
next
Next ko naman na inayos itong gamit ni Kyle sa katawan.
hindi
Hindi na nga sa mga refill bottle ko ilalagay to.
din
Dinala ko na nga yung buong lotion ni Kyle tapos itong lalagyanan ng powder ni Kyle ay sinalinan ko na nga lang.
nakalimutan
Nakalimutan ko na nga daw lahat, wag lang nga itong pabango niya.
din
Dinala ko na nga din yung sa akin, pati nga itong off lotion ni Kyle. Alcohol, sunblock.
din
Dinala ko na nga din talaga yung tempra ni Kyle.
inayos
Inayos ko na nga lang dito lahat para magkasya pati nga itong mga vitamins ni Kyle.
pagkatapos
Tapos ko nga, pinuntahan na nga namin kaagad si Kyle dahil alas 9 na nga ng gabi.
naabutan nga namin siya ng daddy niya na naglalaro pa at patapos pa nga lang daw sila.
Pinanood na nga muna namin sila. Paano ba naman kasi matagal-tagal na nga rin namin hindi napapanood na maglaro si Kyle ng badminton. Nung kinabukasan nga, alas 7 pa nga lang talaga ay ginising ko na si Kyle.
8
Nga daw kami aalis pero mukhang hindi nga talaga masusunod yun.
nag-half
Nag-half bath na nga lang dito si Kyle at binihisan ko na nga din agad.
nag-unti
Unti-unti na nga ding maghakot yung daddy ni Kyle.
yung
Ibang single niya nga na motor ay dito niya nga nilagay sa may bodega.
tap
Tapos ito namang luggage namin at iba pang gamit ay inakyat ko na nga para naman matulungan ko na nga din yung daddy ni Kyle.
Habang
Habang inaayos na nga ng daddy ni Kyle sa sasakyan itong mga gamit ay dito na nga ako pumunta sa kwarto.
nagbihis
Nagbihis na nga lang ako, nag-toothbrush at naghilamo.
ito
Ito ngang bag na to ang dadaling ko. Paano ba naman kasi hindi ko nga daw ginagamit, sabi ni Kyle.
ito
Ito kasi yung niregalo niya sa akin nung birthday ko.
kaya
Kaya naman nag-extrang tote bag na nga lang din ako dito. Paano ba naman kasi yung iPad, mga cellphone at charger dito ko nga nilagay.
lumabas
Lumabas na nga din kami kaagad ni Kyle habang inaayos nga ng daddy ni Kyle dito yung CCTV.
sa
Sakto nga bago nga kami umalis, eh nagising na nga rin tong si Stanley.
nag
Stop over na nga din kami. Paano ba naman kasi nag-jingle bells nga si Kyle at yung daddy niya.
hindi
Hindi na nga ako nakapag-video. Paano ba naman kasi nakatulog nga talaga kami ni Kyle.
hindi
Hindi pa nga rin talaga kami nanananghalian ito kaya naman nag-stop over na nga muna kami dito sa Ningnangan, Dinalupihan.
sa medyo
Medyo makulimlim nga nito at bigla na nga lang din umambon. Sakto nga din at mahangin talaga dito.
bali
Bali, namili na nga sila mama dito ng pwede naming iulam.
mga
Mga ilang minutes nga lang Din at dumating na nga yung mga order namin. Si Kyle nga yung kauna-unahang kumuha ng kanin.
Si
Paano ba naman kasi kanina pa nga daw talaga siya nagugutom dahil hindi nga siya kumain ng pagkain sa bahay. Pagkagising talaga kasi namin, tuloy alis na nga rin kami.
Naglagay
Naglagay na nga din ako ng rice ko at sa daddy ni Kyle.
dito
Ito naman sa barbecue, tigi-tigisa kami pero hindi nga naubos ni Kyle at ng daddy niya kaya naman binigay nga nila sa akin.
tapos
Tapos kumuha na nga rin ako dito ng sabaw.
tap
Tamang-tama nga, paano ba naman kasi malamig nga dito at mahangin.
half
Half rice nga lang talaga yung kinain ko, tapos yung isang half rice nga ay binigay ko sa daddy ni Kyle para hindi masayang.
home
Humingi pa nga talaga ng extra rice tong si Kyle. Mas malakas pa nga talagang kumain ngayon si Kyle sa amin ng daddy niya.
mas
Paano ba naman kasi nagda-diet na nga din talaga yung daddy ni Kyle.
bin
Binilan nga din sila ng ice cream ni Stanley It pero itong si Kyle ay binigay sa akin dahil meron nga daw siyang ibang gusto.
sa
Sayang nga to kung hindi ko kakainin kaya naman kahit busog na nga talaga ako ay pinilit ko pa talaga tong ubusin. Magnum Matcha Crumble nga talaga yung pinabili ni Kyle sa daddy niya.
bag.
Bago nga kami umuwi, inaya na nga muna talaga ako dito ni Kyle na mag-TikTok. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!